Bakit ipinagbawal sa Bibliya ang aklat ni Maria Magdalena? Paano kung sabihin ko sa iyo na may isang babaeng sobrang malapit kay Jesus, na siya mismo ang pinagkatiwalaan ni Jesus ng mga sikreto? Mga aral na hindi man lang narinig ng ibang alagad. Parang mahirap paniwalaan, di ba? Pero totoo yan. At ang babaeng yon, si Maria Magdalena. Ayon sa tinatawag na Ebanghelyo ni Maria Magdalena, may mga turo si Jesus na hindi niya ibinahagi sa mga alagad, kundi kay Maria lang. At matapos ang pagkabuhay muli ni Jesus, siya rin ang nagsiwalat ng mga ito sa ibang tagasunod. Pero ang ebanghelyong ito, hindi lang basta relihiyosong dokumento. Isa rin itong matinding hamon sa mga nakasanayang pananaw tungkol sa papel ng kababaihan at pamumuno sa sinaunang simbahan. Siguradong magugulat ka pag nalaman mo na ang mismong sagot ay nasa mismong aklat nito. Kung gusto mo ang ganitong klase ng content, ay huwag kalimutang like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Tara! At ating alamin kung bakit ipinagbawal sa Bibliya ang aklat ni Maria Magdalena. Matagal nang nawawala ang Ebanghelyo ni Maria Magdalena. Subalit pagsapit noong eighteen ninety-six ay isang lumang koleksyon ng mga sulat sa papyrus ang natagpuan malapit sa Akhmim, Egypt. Tinawag itong Berlin Codex at dinala ito sa Europa para isalin at pag-aralan. At mula doon, lumitaw ang isang nakagugulat na kwento, isang kwento kung saan si Maria, isang babae, ay ginawang tagapagdala ng malalalim na aral ni Jesus. Hindi lang basta saksi, hindi lang basta tagasunod, kundi isang leader. Hindi katulad ng mga kilalang ebanghelyo, ang estilo ng ebanghelyo ni Maria ay kakaiba. Hindi kasi ito nakatuon sa kwento ng buhay ni Jesus mula kapanganakan hanggang kamatayan. Sa halip ito'y isang serye ng pag-uusap, mga dialogo sa pagitan ni Maria at ng mga alagad matapos mabuhay muli si Jesus. Dito, ibinunyag ni Maria ang mga espiritual na turo na sinabi sa kanya ni Jesus. Mga aral na nakatuon sa panloob na pagbabago at personal na karanasan sa Diyos. Hindi lang basta pagsunod sa panlabas na kautusan. Kaya naman napakarami ang nagtatanong kung bakit hindi nga ito isinama at sa Bibliya?
Sa pagbuo ng Bibliya, sinala ang mga teksto base sa ilang pamantayan. Dapat ito'y galing sa isang apostol, tanggap ng maraming simbahan at ginagamit sa pagsamba. Subalit ang Ebanghelyo ni Maria ay hindi pumasa sa mga pamantayang ito. Ayon sa mga Bible scholars, wala itong malinaw na pinanggalingang apostol at masyado itong malapit sa Gnostic beliefs, isang kilusan noon na nagbibigay halaga sa personal na karunungan kaysa sa mga patakaran ng simbahan. Bukod pa rito, di rin katanggap-tanggap sa panahon na iyon ang ideya na isang babae ang espiritual na leader ng mga lalaki. Sa halip na mag-focus sa himala o batas, hinimok ng ebanghelyong ito ang mga tao na lumingon sa sarili. Ayon kay Maria, ang tunay na kalayaan ay nanggagaling sa loob, sa pagtalikod sa makamundong hangarin at sa paghahanap ng mas malalim na koneksyon sa Diyos. Kumbaga para itong paanyaya sa isang personal na paglalakbay ng pananampalataya, hindi bilang miyembro ng isang institusyon, kundi bilang isang nilalang na naghahanap ng katotohanan. At sa panahong puno ng ingay, takot at pagkalito, ang ganitong mensahe ay tila may mas malalim na saysay. Sa maraming taon kasi ipininta si Maria Magdalena bilang babaeng makasalanan o simpleng tagasunod. Pero sa ebanghelyong ito, lumilitaw siya bilang giya, isang pinunong espiritual na may direktang koneksyon kay Jesus. Ayon kay Maria, may mga bagay na sinabi si Jesus sa kanya na hindi sinabi kahit kanino pa. At sa mga pag-uusap nila ng mga alagad, si Maria pa nga ang tumayo bilang tagapagturo. Siya ang nagpaliwanag, siya ang nagpalakas ng loob nila, siya ang nagpaalala ng mga tunay na aral. Sa ngayon, marami pa ring simbahan ang hindi kinikilala ang Ebanghelyo ni Maria. Pero sa mga Gnostic at esoteric na grupo, napakahalaga ng papel na ginagampanan niya. At sa pag-usbong ng feminist theology, unti-unti ring binubuksan ng mga mananaliksik at mananampalataya ang pinto para kilalanin ang posibleng papel ni Maria bilang isang tunay na haligi ng maagang Kristyanismo. Ang Gospel of Mary Magdalene ay hindi lang basta isang sinaunang teksto. Isa itong paanyaya, isang panibagong daan patungo sa mas malalim na pag-unawa sa pananampalataya, sa ating sariling espiritual na pagkatao at sa papel ng kababaihan sa kasaysayan ng relihiyon. Sa dami ng kwento tungkol kay Jesus sa Bibliya, bihira nating marinig ang tinig ng mga babaeng nasa paligid niya at mas bihira pa ang pagkakataong bigyang halaga ang kanilang pananaw. Kaya't ang pag-usbong ng ebanghelyong ito ay tila isang bulong mula sa nakaraan na nagsasabing, "Makinig ka, may kwento rin ako." Ang imahe ni Mary Magdalene sa ebanghelyong ito ay malayo sa karaniwang pagkakakilala sa kanya bilang makasalanang babaeng naligtas.
Sa halip, siya ay isang pinunong espiritual, isang tagapagturo at isang pinagkatiwalaan ni Jesus. Ipinapakita nito na ang tunay na kaalaman sa Diyos ay hindi nasusukat sa posisyon, kasarian o tagal ng pagiging tagasunod, kundi sa lalim ng pag-unawa, sa bukas na puso at sa kahandaang tumanggap ng katotohanan na lampas sa tradisyon. Mahalagang tanungin natin ang ating sarili, ilan pang kwento ang hindi natin alam dahil hindi ito isinama sa mga opisyal na kasulatan? Ilan pang tinig ang nanatiling tahimik dahil hindi ito kinilalang opisyal? Ito rin ay paalala na ang espiritual na paglalakbay ay hindi palaging nakikita sa mga estruktura ng relihiyon. Minsan ito ay tahimik na nangyayari sa puso ng isang taong handang makinig, tulad ni Maria Magdalena. Sa kabila ng pagdududa ng iba, sa kabila ng pagtanggi ng ilan, nanatili siyang tapat sa kanyang natanggap na mensahe. At dahil doon, nakilala natin siya ngayon hindi lang bilang tagasunod o alagad, kundi bilang ilaw sa panahon ng kadiliman. Sa huli, ang aral na dala ng ebanghelyong ito ay malinaw. Ang katotohanan ay hindi pag-aari ng iilan lamang. Ito'y ipinagkakaloob sa pusong bukas, sa isipang mapagpakumbaba, at sa kaluluwang handang tumanggap kahit pa ito'y laban sa kinagisnan. Kaya't sa paglalakbay mo sa iyong pananampalataya, huwag kang matakot magtanong, magsaliksik, at makinig sa mga tinig na matagal nang binaliwala. Baka tulad ni Maria Magdalena, may misyon ka rin na magbahagi ng liwanag sa mundong puno ng ingay, gulo, at pagkakahati-hati. Naway nagustuhan mo ang video na tinalakay natin ngayon hanggang sa muli nating paglalakbay sa kasaysayan ng Bibliya.